Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Lhipkram matapos i-break it down ni Loonie at Balakid ang laban nila ni G L at ang posibleng bawi ni Pistol kay J-Black sa P S P. So tara. Sa pagbabalik nga ng break it down ni Loonie, puro solid ang mga nagiging guest niya. Una nga ay si Sharon, Delo at ngayon naman isa na naman sa old gods na si Balakid. Binreak it down nila ang battle ni G L at Lhipkram na nangyari sa Buelto Balentong ten, kung saan nasungkit ni Lhipkram ang panalo sa score na three two. Sa pag-review nga ni Balakid at Loonie sa nasabing battle, ay si Lhipkram din ang panalo sa kanila. Kapansin-pansin nga din ang reaksyon ni Loonie sa mga lines ni Lhipkram na napaka-genuine ito, na para bang wala siyang issue dito sa nakaraang taon.
Ulit ng ideya, mortal sin sa ating liga. Tas gusto mag-uprising ng tanga. E di pulbuhan na at ipila. Yung initiation, reverse akata, ikaw natitirahin ni Enigma.
Reverse akata.
Ina mo ka. Tapos kay Puta, sayang lang yung oras. Yung kalaban niya sa finals noon si Twing. Yung kapatid ni Pocahontas. At ang sabi niya doon, ako'y bumabaon, bibigyan kita ng isang libo para na ipamasahe mo doon. Joke lang yon, wala ako na pera na ngayon. Wala ikaw na pera na ngayon?
Kompleto siya eh.
Wawa naman ang O G one.
Kompleto siya.
Tapos yung tatalian yung ulo na parang ballpen sa bangko. Galing yung kay J N ng Motus. Nakasabay nyo dapat dito, gago. At kaya siya naparito para banggitin yung linya niyang eksakto.
Hambalusin ko ng hambalusin ko ng maso hanggang tuluyang mabaldado. Tas tatalian ko yung ulo na parang ballpen lang sa bangko.
Oo nga, parehas nga, no? Anong nangyari, Mister Campo? Puta, egul sa'yo. Baka kumounter ka pa. May teller ako! Tangina! Tangina! Ano? Ha?
Trailer.
Putang ina mo!
Trailer ko na yan.
Ano, nagandahan ka dun sa linya? Kasi applicable kay Pen? Nakatali na yung ballpen, no? Nanakaw niya pa rin.
Hmm.
At agad ding naglabas ng reaksyon si Lhipkram na tila ba nagpapasalamat ito sa hari ng tugma, na sa lahat na sabi niya kay Loonie na di maganda ay magre-review pa siya ng laban nito. Sa kabilang balita naman ay upload na nga ng FlipTop ang labang J-Black versus Pistolero. Kita na all three rounds kinuha natin J-Black ang momentum. Sa sobrang lakas nga ng rounds ni J-Black, nagsi Pistol na bumabanat parang nagiging boring na. Dahil na-defuse ni J-Black yung style ni Pistol na nang de-defuse ng style. Kahit si Pistol ay amendadong nauga siya at kailangan niya umano yung ganong kalaban para magising ulit ang gutom niya sa battle.
Pero ito nga lang sa paparating na matira mayaman ng P S P ay malaki ang posibilidad na magharap agad sila at posibleng bawi ito ni Pistol dahil nasa iisang bracket lang sila. Kung makakalusot si J-Black kay Mot at makalusot naman si Pistol kay Poison thirteen ay siguradong mangyayari na agad ang Pistoler versus J-Black two. Kayo ba, ano yung masasabi nyo sa reaction ni Lhipkram? At kung mangyari nga rematch ni J-Black at Pistol, kanino kayo mas mapanig?
Alam niyo ba kung bakit ito naging ganyang kadesperado? Hindi niya kasi na-enjoy yung perks ng kampyonato. Unang laban kay M-Site, buong buo kanyang kinain. Wala kang nagawa sa Marshall nung bigla kanyang harangin. Kay Harlem, sigaw niya, Rare Rolo, kasi kalaban niya si Harlem. Ang dami ng R na sayang lang yung oras namin. I get that, I get that. Papa ka na. May, bag, may bagay na bumago sa iyong nakagawian. Di madali maging magulang, di maitatanggihan. Pero isn't it ironic na tumatanggap ka ng laban para makapag-provide that siya ay mabigyan? Pero kada hindi ka magpapakita ng laban, siya din yung ginagawa mong dahilan.
Lumalayo na ba ako, mga pare? O kailangan ko pa talagang gawin yung ginagawa niya para magets ng marami? Game? Sige, three G S, pinaka-accessible na anggulo. Pero disclaimer lang, lahat ng sasabihin ko, hindi to totoo. Sir, pagtapos ng laban na to, ano kasunod? Shernan versus Sak Maestro. Siyempre, off-cam, tatawagin muna ni Sir yung mga hurado. Pansinin niyo mga gago, kasi hindi pa to nagmimintis. Lahat ng hurado na tinawag, biglang may tatabi dyan na three G S. Pag oras na ni Sak Maestro, pasimpleng bubulong yan ng hindi naman rekta. Parang nagamit na yun ah. Wala. Hindi totoo, hindi totoo. Parang nagamit na yun ah. Ah, basta ganun yung buod. Hanggang sa madistract yung mga judges at hindi na marinig yung linyang kasunod. Mga maliliit na bagay na pwedeng makaapekto sa napaka-importanteng laro. Mga bagay na hindi ka pwedeng magkamali kasi magiging isa yang makasaysayang tagpo. Tapos sisirain lang nitong mga selfish na bobo. At yan ang sagot sa tanong ni Apex na si Enigma, paano nyo naloko?